Teenager sa Virginia, pinatay ang kanyang mga magulang dahil kinuha niya ang kanyang iPod. Nag-plead ng guilty ang sixteen-year-old na si Vincent Parker sa dalawang bilang ng second-degree murder noong Miyerkules. Hindi siya pumasok sa eskwelahan isang araw noong Disyembre at pinatay niya ang kanyang mga magulang sa loob ng kanilang bahay sa Norfolk. Base sa hatol ng mga korte, si Parker ay nasa tamang pag-iisip at isang matalinong tao. Idagdag na natin ang sick and twisted sa listahan. Inatake niya ang kanyang ina ng pepper spray habang palabas ito ng banyo. Paulit-ulit siyang sinaksak ni Parker sa mata. Inamin rin ni Parker na binugbog niya ang kanyang ina gamit ang baseball bat at crowbar hanggang sa hindi na ito huminga. Natagpuan ng mga medical examiners ang dalawampu't limang hampas at saksak sa ulo, leeg at mukha ni Carol Parker. Pag-uwi ng kanyang ama na si Wayne Parker mula sa trabaho, inatake siya ni Vincent gamit ang crowbar at kutsilyo. Tumawag sa nine one one ang ama ni Vincent at nadala siya sa ospital pero hindi na siya naligtas ng mga doktor. Bago siya namatay ay nasabi niya na ang kanyang anak ang umatake sa kanila. Si Vincent na pumatay dahil lang sa iPod ay na-try bilang isang adult at masesentensya itong darating na Setyembre.